So what's up? Ano sa atin, boss?
Gupit pogi.
Gupit pogi parang ako, boss.
Ay, ako pogi.
Gupit pogi, ayaw mong maging kamukha, boss.
Hindi na.
Oo, kasi gagawin natin dyan, ano eh, taper, alam mo yung taper.
Wow!
Tapos, <laughs> hindi mo alam sino matawa. Ha?
Wala na.
Professional ako, professional, ano eh.
Oo.
Professional barber ako.
<laughs>
Okay? So, ano gusto mo? Gusto mong maging Korean look, ganun.
What?
Ah.
Madali lang yun. Kaya-kaya ko yun. So what is going on, guys? Welcome for another day, another vlog mga ka-gym bro. So for today's vlog, kakaibang vlog to mga ka-gym bro kasi nag-change na tayo ng career. <laughs> Naging barbero na tayo mga ka-gym bro. So ito mga ka-gym bro, kung gusto nyo magpagupit mga ka-gym bro, fifty K lang mga ka-gym bro ang gupit natin. <laughs> So ayan mga ka-gym bro, sinisimulan na natin gupitin mga ka-gym bro. Itong customer natin na maselan to mga ka-gym bro, yung customer natin mga ka-gym bro. So dapat talagang pulido tsaka yung bigyan natin pinakamagaling natin panggugupit dito mga gym bro. Talagang nahihirapan ako sa gupit. <laughs> Nahihirapan ako sa gupit na to mga ka-gym bro. Ayan, tingnan naman yung mukha ng ating customer. Enjoy na enjoy mga ka-gym bro. Talagang relax na relax kapag ako nagupit mga ka-gym bro. <laughs> Ayan mga ka-gym bro, so ginugupitan mo natin dito sa bandang gilid mga ka-gym bro gamit yung clipper natin mga ka-gym bro. So ayan, di ba ang tagal? Tapos na mga ka-gym bro.
Wow!
So okay na.
Tama nangyari.
Meron! Ano yung nangyari? Hindi ako makatako, pinakamagaling na barber shop sa buong mundo. May nangyari. May nangyari wala? Meron?
Meron.
Oh, very good. Ganda, di ba? Oh, di ba? Ganda. Tingnan mo. Oh, ganda.
Wala akong makita.
Mas ka na. Kapangabayad eh. Uy! So ayun mga gym bro, di ba? Pwede na ba ako magugupit? Pwede na ba tayong dumugin ng maraming customer? Comment down below. <laughs> So ayun mga gym bro, don't forget to like, share, and follow. God bless and peace!